Good evening, Mushroom Fanatics! So, nandito po tayo ngayon sa bahay at tayo magluluto ng ating hapunan. So, meron po tayo ditong ang tawag dito, mushroom na gagawin nating mushroom sisig, no? So, ito yung mushroom natin. Pinirito natin yan, golden brown, and then hiniwa-hiwa. Okay? Ito yung mga ingredients natin, no? Meron tayong Mama Sita oyster sauce, not sponsored, pero baka naman. Lady's Choice Real Mayonnaise, not sponsored, pero baka naman. Meron din po tayo ditong Reno Liver Spread. Hindi rin po sponsor, pero baka naman. At kailangan din natin dito ng calamansi juice, itlog, sibuyas, konting bawang, at siling haba. And all, of course, yung papasarap dyan, yung dairy cream butter. Di rin sponsored, pero baka naman. So, here's the procedure, mga fanatics, no? Siyempre, pinirito na natin yung mushroom, tapos tinadtad natin. And then, mabilisan lang to kasi luto na yung mushroom. Buksan natin tong ating kalan. Unang gagawin natin dito, mga fanatics, ay gagawa tayo ng mushroom sauce. So, lagyan lang natin to ng konting mantika. Ito yung pinagprituhan natin kanina. Konting mantika lang. Ang tawag po natin dito is liver sauce, no? Using Reno liver spread. Ito talaga yung secret ingredients niya. Kukuha lang tayo ng butter, mga ganyang karami. Ayan. Delicious yan, mga fanatics. So, habang hindi pa siya tunaw na tunaw, maglalagay lang tayo ng konting sibuyas lang. Konting sibuyas lang muna. Yan. Tsaka bawang. Sabay na yan, mga fanatics. Yan. Haluin na natin yan. Yan. So, gisa-gisa lang tayo dito, mga fanatics, no? Wala naman tong ano, wala naman tong, you don't need to think rocket science para gumawa ng mushroom sisig. Para ka rin lang nagsisisig ng karne. The only difference is yung protein natin is mushroom. Oyster mushroom. Galing sa ating farm. Okay, shout out nga pala sa ating mga kaibigan sa industriya ng pagkakabuti. Kaya sa mga SMPI, Kay Lakay Tony Loredo, Rod Gabrillo, Hernani Ayen ng La Union, kay Mami Emma Tolentino ng Tarlac, at saka si Jerry Agbisit ng Tarlac, kay Tita Vicky. So ilagay na natin to, yung Reno liver spread natin. Durugin lang natin yan. No? Kay Tita Vicky Teodoro ng Bulacan at na kay Ma'am Mai De La Cruz ng Bulacan. Ngayon din kay Tol Roberto Versosa ng Cavite and kay Tita King Virginia Semba ng Batangas. Also, nandyan din si Sir Von Vargas ng Bataan. At saka si Sir Robbie Motol ng Quezon City. And si Kasin. Hi, Kasin! Chari ng San Pedro, Laguna. So, shout out SMPI. Lalagyan na natin tong oyster sauce. Yan. Oyster sauce. Na natin yung apoy natin, baka masunog. Lagyan natin ng konting toyo. Yan. And then, lalagyan na natin yung calamansi juice natin. Okay.
Tapos, lalagyan natin mga fanatics ng konting-konting tubig lang. No? So, ang hinahabol nating consistency dito, fanatics, is yung para siyang sauce. Yan, ganyan, no? Yan. Yan, para siyang sauce. Shoutout din pala kay aking kaibigan na si Joseph Pacheco. Hello, brother. Okay. Gayon din yung mga lahat ng kabuteros na mga kapatid. Kilala nyo na kung sino kayo. Mahal na mahal ko kayo. I love you all. Konti pang tubig, ubusin na natin yan. Yan, so kung nakikita nyo, fanatics, mushroom fanatics, ganyan, no? Para na siyang sauce, no? Titikman lang natin yan. Ayun. Sarap. So, sisison lang natin ng konting paminta, pamintang durog, at saka konting asin, konting-konting asin, pinch lang ng asin. Haluin uli natin. Okay. So, okay na yan mga fanatics. Ilalagay na natin ngayon yung ating kabute. Yan. So, haluin natin yan dyan. Yan. Alright. Kita niya yan, fanatics. Hihigupin niya ng kabute. No? Yan sauce na yan. Magbabind yan dun sa kabute. Yan ang papasarap sa mushroom sisig natin. Yung liver sauce na yan. Alright. Tapos, pag ganyan na mga fanatics, lalagyan natin ng butas ng ganyan sa gitna. Lagyan natin yung egg. Yung.
Okay. Siyempre, yung egg, lalagyan din natin ng konting asin. Tapos, i-mix lang natin yan dyan mga fanatics. Yan. Hanggang maluto yung egg, no? So, pag gumagawa kayo nito mga fanatics, make sure lulutuin nyo ng lutong-luto yung egg, ha. Kasi ayokong magkasalmonella kayo. <laughs> O yung bacteria. Kailangan laging lutong-luto yung kinakain nyo. Yan, mushroom fanatics, no? So, yung egg, nagpaparami din yan. Tapos, medyo siya rin yung nagpapalinamnam pa. Nag-a-add din ng flavor yan dyan, mga fanatics. Okay. So, pag ganyan na mga fanatics, that's it. Papatay natin yan. And then, ihahalo na natin yung sibuyas at sili. Yan. So, haluin mo lang yan mga fanatics. No? Para mag-combine na yan. Tapos, tikman nyo na. Kung okay na yung lasa. Yan na. May ulam na kayo na mushroom sisig. And then, kung hindi pa naman, pwede nyong i-season to taste. Pwede nyong dagdagan ng kalamansi. Pwede nyong dagdagan ng asin o ng paminta. Depende sa panlasa nyo mga fanatics, no? Pero more or less, ganyan na yan. Ngayon, ang mayonnaise, tsaka na lang nilalagay yan kapag ihahain nyo na para mas magandang tingnan. So, pwede rin naman yan kung gusto nyo na medyo maanghang, lagyan nyo ng red chili o yung labuyo, na? So, that's it, Mushroom Fanatics. Hopefully, may natutunan kayo ng Isang recipe na pwede nyong gawing pang negosyo, no? Mushroom sisig. So, as for now, lagi nyo lang tatandaan, laging tumiwala sa ating Panginoong Hesus para lahat ng gagawin natin ay may pagpapala at basbas niya. Okay? See you again. Bye-bye, Mushroom Fanatics. Good night.